Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo!
Kahit na haring alon ay aking sasabayan.
Ang nakaraan sa TM RAPublika Battle Season 2.
Ako ang nag-audition.
Pinatunayan ng mga Dabawenyo na pagdating sa pagra-rap, buong bayan handang makipaglaban. Nagdagsaan ang mga mandirigma mula sa iba't ibang sulok ng Mindanao. Kanya-kanyang gimmick.
Kahit mag-breakdance kakayanin ko. Kaya nyo yun?
Kanya-kanyang hirit.
Kasi ito aking sagot, isisigaw ko to at papapapara lang malaman nyo na ang kalupitan ko ay subok na. At di palalapasin lahat na magtataka humarang sa bawat nadaanan ko.
Sa mundo kong ginagalawan ako.
Mula sa napakaraming sumubok sa entablado, 12 ang hinirang na pinakaastig.
But wait! Stop! Kasi sobrang galing daw ng mga taga Davao. Ginawang 12! So meron pang dalawa. Mart Zen, Hardy Bots, Nubi, Elmer, Don G, Nuki Blaze, JB, Sweet, Pakoy Kamikaze, Nova May Saburikari, J. Lord.
Ngayong hapon, magkakasukatan na kung sino ang pinakaastig at karapat-dapat mag-represent ng Mindanao.
Akala ko astig na may mas astig pa pala. Akala ko solved na.
Magandang, magandang, magandang gabi mga kapamilya, karepublika at kabarkada. Welcome nga sa nag-iisang rap battle on National TV. Ito ang TM RAPublika Battle Season 2!
TM RAPublika Battle Season 2!
Handa na ba kayong mapabilib sa mga bibitiwang linya ng mga makata dito sa Mindanao? Ikaw, Jeff, handa ka na bang marinig sila?
Oh.
Handa ka na bang maramdaman ang hagupit ng mga rappers dito?
Aba, oh. <laughs> Aba, oo naman siya dahil tapos na tayo sa Luzon, tapos na tayo sa Visayas. Balita ko mukhang seryoso itong mga taga Mindanao. Napatunayang sila ang pinakamalupit pagdating sa freestyle rap.
Tama, pinag-uusapan na lang ang malulupit sa freestyle rap dahil napag-usapan na natin yan.
Correct?
Kilalanin na natin ang ating mga astig judges para sa araw na ito.
Oy, sino yan?
Load VTR. Nagmula sa Los Angeles ang rapper na in-demand pagdating sa pag-produce ng astig music videos tulad ng Mainit. Minsan na siyang nag-produce ng musika para kina Q York, JR, Glock 9, Quest at Philippine All-Stars. Winning producer sa KBP 2012 Music Festival for Best Hip Hop Song, KBP Music Festival Grand Prize winner at 2012 Awit Awards Best Dance Recording. Ang ating astig judge number 1, Jerome B. Smooth.
Minsan na siyang kinilala bilang Joaquin Bordado sa mundo ng Pinoy rap. Representative ng Pilipinas sa Asian Hip Hop sa Thailand. Most Promising Rap Artist sa Asia. At nanalo as Best Rap Artist sa Asian Voice Independent Music Awards. Ang makatang mandirigma na may album ngayon na Black Katipunero, ang Astig Judge number 2, Decoy. Nagmula naman sa Brooklyn, New York, siya ang rapper sa likod ng hip-hop documentary na Sunugan. Kilala sa kanyang mga collaborations with Andrew E., Gloc-9, Karylle at marami pang iba. CEO at founder ng grupong Konektado. At ang producer ng first Pinoy hip-hop concert sa Araneta, ang Araneta Dreams. Ang Astig Judge number 3, Mike Swift.
Dahil round 2 na ito, hindi basta-basta ang pagpili ng mga hurado sa tatanghaling 5 Astig Freestylers ng Mindanao.
Katapat ng mga malulupit na hurado ang isang astig na set of criteria for judging. Load VTR.
VTR!
Sa pagpili namin ng mga astig na karepublika, kailangan isang astig na criteria for judging din ang ating gagamitin. Presence, 20%. Delivery at execution, 30%. Magaling na pagra-rap o mahusay na paglalaro ng mga salita at maayos na pagbigkas. Creativity at originality, 30%. Ang galing at kakayanan sa pagbuo ng tugmang salita, mga pamatay na punchlines at estilo at pamamaraan sa pagra-rap. Relevance, 15%. Siguraduhin ayon at nakaugnay ang bibitiwan mong linya sa mga temang ibibigay ng mga hurado. Audience impact, 5%. Bukod sa pagkilala at respeto, narito pa ang naghihintay sa mga mananalo. Ang grupong tatanghaling Grand Champion ay tatanggap ng 200,000 pesos, habang ang runner-up ay tatanggap naman ng 100,000 pesos. Ang natitirang dalawang grupo ay tatanggap ng tig 50,000 pesos. Kanina pa init na init na makarinig ng mga nagliliyab na bagsakan at laglagan ang ating mga karepublika dito sa Mindanao. Kaya naman, Jeff, simulan na natin ang laglagan. Sa laglagan round, magtatapat sa one-on-one battle ang Astig Jess para mapili ang top 5 rappers na papasok sa Grand Finals. Magtatapatan ng galing ang ating Astig Jess at kami ni Jeff ang bubunot ng pangalan para magkaalaman kung sino ang unang maglalaban.
Ang mga judges naman natin ang bubunot ng topic na kailangan pag-usapan at pagdebatehan. Sasabak sa dalawang rounds ang bawat pares na pangalan na mapipili.
Bago mag-topic, merong toss coin.
Magto-toss coin para malaman kung sino ang unang
Okay? Kung sino mauuna.
Ang topic bubunutin ni Mike Swift.
magsasalita at kung anong panig ang nais niyang piliin.
Sa unang round, may isang minuto bawat isang freestyler para ipagtanggol ang kanilang panig. Sa second round, 30 seconds lang ang ibibigay para patunayang mas astig ang sagot nila kesa sa kanilang kalaban.
Ang limang freestylers na may pinakamataas na marka mula sa ating mga hurado ang hihiranging Astig Freestylers at makikipaglaban sa ating Grand Finals.
Hindi ibig sabihin na natalo ka sa iyong nakalaban ay wala ka ng chance makapasok sa Grand Finals. Averaging system ang gagamitin ng mga judges, kaya dapat bigay todo pa rin ang pakikipaglaglagan. Ngayong maliwanag na nga ang batas, no holds barred na tayo sa laglagan, Jeff.
Yes!
Kaya naman mga karepublika, pagbalik namin, sisimulan na natin ang laglagan. Kaya tutok lang dito sa nag-iisang rap battle on national TV. Ito ang TM RAPublika Battle Season 2!
Ang TM RAPublika Battle Season 2! Davao!
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo!
Akala ko astig na may mas astig pa pala.
Hindi kumpleto ang summer pasyal ng barkada kung walang picture-picture. At para mas astig ang bonding moments, dapat uploaded agad yan sa Facebook.
Bakit nagpo-post ka kaagad ng picture sa Facebook?
Para makita ng mga friends ko kung anong ginagawa ko, kinakain ko, pinupuntahan ko.
Ano ang pakiramdam na maraming natatag na kaibigan sa picture mo sa FB?
Marami akong tinatag sa mga friends ko para malaman nila yung mga happenings, tsaka para updated din sila at tsaka maraming like.
Kaya para tuloy-tuloy ang saya ng buong barkada, may astig na promo ang TM para sa inyo. Sa Astig FB15, may unlimited Facebook ka na for 2 days sa halagang 15 pesos. I-text lang ang Astig FB15 to 8888. Pwede mo nang i-share at itag ang lahat ng friends mo sa Facebook, parang kasama mo na rin sila sa adventure mo. Kaya san ka pa? Dito ka na sa Republika ng TM.
Astig!
Mga kabarkada, nagbabalik pa rin po ang TM RAPublika Battle Season 2!
TM Rapublika Battle Season 2! At eto na nga, Jeff, simula na ng ating laglagan.
Eto na siya. Nako.
Excited ka na?
Ako excited ako sa ako na to. Sa round na to.
Oo, pinahawak ko muna kay Abra yung listahan ng mga pangalan. <laughs> Handa na ba kayo? Okay, ready na sila.
Yun, eto na.
Bubunot na po kami ng dalawang unang rappers na maglalaglagan. Bunot tayo, tig isa, Jeff.
Okay, eto na.
Unang pangalan, Jebby Marley Conan, aka JB.
Ang mga kalaban mo, nag-iisang dilag sa lahat ng lalaking ito. Tawagin natin si Nova May Sobrecari, also known as Supernova.
Palakpakan!
Anong hairdo ang panalo sa chicks? Long hair or skinhead? Yung kalbo.
Anong mas gusto ng babaeng buhok sa lalaki?
Yun.
Oo, long hair na lalaki o kalbo na lalaki?
Ah, okay.
Yun ang topic. Okay.
Okay, eto na, teka. Magto-toss coin muna tayo.
Ate, galingan mo. Ikaw lang ang babae dito. Taguyod mo bandera nating mga babae.
Oo. I-represent mo, ha? Ate Nova, anong gusto mo? Tao o hayop? Sa tingin ko mas bagay si tao kasi ito hayop.
Ay, kuya.
Anong gusto mo?
Tao!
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 Tao! Okay, ganito. Ikaw magde-decide kung ikaw mauuna o si JB.
Ikaw mauna, uy.
Ay, ikaw mauna, huy.
Uy! Uy, ikaw mauna, uy!
Ikaw mauna, huy.
JB, are you ready?
Ready?
Ready ka na, JB? Ito na ang unang round mo. Load!
Yeah! Long hair kasi ang mas maayos at di mo na kailangang magtaka. Bakit? Kasi lahat naman ng mga babae dito, si Abra ang hinihintay nila. Oo, aaminin ko, mas maganda naman yung kalbo. Tignan mo si Mike Sweep.
Oh, tapos pag tinignan namin, ano mangyari?
Pero mga banat mo sa akin, di yan uubra. Mukha mo ay parang kwaknit.
Wait, wait, wait. Define kwaknit. Sige nga.
Bakit mo hinihintay na pumalakpak ang mga kalbo? Umaasa ka ba na may boboto pa sa iyo? Huwag ka nang umasa, kaya please lang, umuwi ka na sa bahay nyo. Kasi galit na ang papa at nanay mo. Kaya please lang, bago mo sabihin gusto mo ang kalbo, magpakalbo ka muna!
Expired! Ready ka na!
Ready na po.
Kung ready ka na, load!
Mas gusto ko sa lalaki yung kalbo kasi alam mo, sarap himasin ng mga ulo nito. Kung sinasabi mong crush ko si Abra, oo, crush ko nga siya, pero si J-Skill pa rin ang nandito. Diba? Lahat ng mga babae dito, alam ko, kalbo ang gusto niyan. Okay, lahat ng mga kalbo, mag-ingay! Mamatay lahat ng long hair dyan!
Huh!
Jeff, oh, mamatay ka na daw. Long hair ka, diba?
Ako, babae, ikaw, umuwi ka na doon. Wala akong tatay, meron akong Nanay, wala kang pakialam kung galit sila, pero ito, tandaan mo, kalbo pa rin ang gusto ko.
Expired!
Ate!
Magaling to.
Ah, kuya, kuya pa. Galing. Alam niyo Komento mula sa ating mga judges, Jerome B.
Ang galing mo!
Smooth.
Grabe, galing yung talent level dito sa Davao. Sobrang impressed ako.
Bihira ang rapper na babae.
sa Correct.
Dito sa Pilipinas.
Oh, tingin ko, ako naman tingin ko mukhang may puntos talaga si Supernova rito dahil ito yung inaantay ko nga naman siya, kung paano ko, siya lang kasi yung babae dito. So gusto ko makita talaga kung ano yung di-deliver niya. At di naman ako nabigo kay Supernova, nakita ko sumabay ka, nagrebat ka, pinaglaban mo ang mga kalbo. So para sa mga kalbo, itong puntos ko para sa'yo. Magingay para sa dalawang to.
Yun, no?
Eto na, tawagin natin, Rotemar Salinas, aka Makoy Kamikaze.
Arvin Bahade, also known as Hardy Buds.
Anong mas masarap, manggang hinog o manggang hilaw?
Are you ready?
Yeah, for real though. Let's do
Makoy, load!
Yo, lyrically, I am gifted. This is a freestyle, not competition, not scripted. But I be best Baramas I take this time, you know I'm DJ Makoy, I'm a one of a kind. Ano gusto mo, hilaw? Bakit buntis ka? Ano ka, naglilihi? Lahat ng tao dito nandidire. Hinog, kasi pwede mong gawing mango float. Yan na bang rap skills mo? Alam mo bang ibig sabihin ng rap? R-A-P. It's rhythm and poetry. Asan ang rhythm mo? Asan pa poetry mo? Mangga lang pinaglalaban mo, di mo mamagawa. May suot ka pang mga kababayan ko? Mahiya ka naman kay Kuya Kiko.
Expired! Hardy Buds, load!
Yo, ang kanyang unang banat ay English. Pero napakinggan nyo. Pero yun naman ang mangga niya ay panis.
English.
Yo. Ang manggang hilaw ay hinahanap ng lahat, lalong-lalo na kapag ikaw ay nilalagnat.
Bago yan na, manggang hilaw kapag nilalagnat, masubukan nga.
Sinabi niya ako daw ay matataob, pero hindi totoo yan, sapagkat ano bang sinasabi mo? Wala ka dyan.
Nasaan siya? Nasaan?
Expired!
Alright!
Para sa akin, yung unang narinig ko yung topic, para medyo mahirap pag-usapan yung manggang hilaw tsaka manggang hinog. Eh. Pero na-deliver mo na swabing-swabe, napakita mo, nagamitan mo ng metaphors, nagamitan mo ng punchline. Ginawa naman din naman ni Hardy Buds yung kaya niyang gawin. Pero para sa akin, mas nag-ibabaw si Makoy.
Bale, kagaya ng sabi ni Decoy, mas papaboran yung nasa topic.
Sobrang galing yung mga rapper taga sa Davao. But basta, kahit galing kayo, dapat relevant siya. So, stay on topic.
Tawagin natin Giovanni Sumabal, aka Donji!
J. Lord, Matabaran.
Sa panliligaw, ano ang mas gusto ng babae? Flowers ba o chocolate?
Uy, maganda yan.
Oy, maganda. Are you ready?
Ready!
If you're ready, load!
Chocolate ang pinili ko dahil ito ay sosyal. Hindi lang pang hip-hop, pwede rin pang sports dahil mahal.
Sang sports, ginagamit ang chocolate. Ipaglaban mo yan. Sige nga, Aber.
Anong sinasabi mong flowers sa'yo dahil yan ay tag 3.20 sa kanto.
3.20, 60!
Pasensya na kayo, tao lang. Itong kalaban ko, hayop lang. Kaya nga chocolate ang pinili ko dahil maraming vitamins.
Ah!
Eh, kasi nga.
Vitamins!
Wala akong pake kahit matagal ka na sa larangan. Hindi ako Diyos at hindi ako nagmamayabang. Sadyang ganito lang ang talaga ako. Maliit pero gwapo.
Load!
Nagkamali ang tema, na magkamali ang rema ng binigkas mo. Bata ka pa, naiintindihan ko yan. Pero di mo pa naaalam ang tunay na pag-ibig at pagmamahal. Hindi nakikita sa lahat ng bagay, sa lahat ng mga nasanay na mga tao na nakapaligid sa buong mundo para bigyan mo ng anong klaseng chocolate. Ano yan? Ganyan ang nangyari sa'yo. Lumiit ka, hindi ka lumaki.
Hala, nakakapandak palang chocolates. Kaya siguro ako ganito.
Pag binigyan mo ng rosas, yung balibo titindig, ah, ang sweet naman mo pare. Kaya, simple lang. Hindi naman ako nagmamayabang kung anong klase akong makata. Gusto ko lang imulat sa lahat ng mga tao dito sa Davao. Ako isang bata, makata na hinasa ng panahon hinubog. Hindi ako papatol ng bata para dito sa entablado sa TM, Republika Magbulabog. Kaya isadsad mo sa isipan mo ang lahat kung anong gwapo ka. Dahil naranasan ko lang naging gwapo noon kasi ngayon may asawa na.
Ganon, may asawa lang hindi na gwapo. Lagot ka sa misis mo.
Asan ang bulaklak doon?
Teka lang.
Kung sa tingin nyo, si J. Lord ang nanalo, make some noise! Kung sa tingin nyo,
Nabilang ko, 15.
si Don G ang nanalo, make some noise!
Oy, 15 din.
Pantay.
Oo.
Medyo lumamang sa puntos ko tong si Cute Boy, tong si J. Lord.
J. Lord.
Oo, kahit medyo bitin yung mga rhyme niya, bitin yung mga punchline niya, pero nandun eh. May excite sa kanya eh. Okay sana yung galit na pinakita ni Donji, pero medyo lumaylay siya doon sa rebat eh. Medyo nawala siya doon sa topic. So para sa akin talaga, huwag kayong bibitaw sa topic. Dapat nandun tayo sa topic. At the same time, nag-entertain pa rin itong mga tao na to at nagbisigawan pa rin para sa inyo. So para sa akin, nasa iyo boto ko.
Tigil putukan muna mga karepublika. Konting hinga muna para may reload tayo sa round 2 ng Laglagan.
Magbabalik pa ang mas pinaastig na rap battle on national TV. Ito ang TM RAPublika Battle Season 2.
Akala ko astig na may mas astig pa pala.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo!
Akala ko astig na may mas astig pa pala.
Ano ang mabibili mo sa 15 pesos?
Kalahati kilong bigas, sabon,
ulam, kalahati.
Sigarilyo.
Kung nawawalan ka na ng pag-asa sa mabibili